Nararamdaman ngayon ng Pilipinas ang lumalalim na tensyon sa West Philippine Sea, lalo na sa pagdami ng mga insidente kung saan tinatangka ng China na kontrolin ang mga lugar na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Sa harap ng patuloy na agresyon, nagpasya ang Pilipinas na subukan ang isang solo war deterrence plan, isang estratehiyang nakatuon sa pagpigil sa anumang posibleng pag-atake o pag-agaw ng teritoryo sa pamamagitan ng mas modernong taktika, pinahusay na military capability, at malinaw na pulisya sa depensa. Hindi ito hakbang na naghahanap ng giyera, kundi isang pagpapakita na handa ang bansa na ipagtanggol ang sarili kahit wala itong direktang tulong mula sa ibang kakampi sa unang yugto ng isang krisis. Nakatuon ang planong ito sa self-reliance at mas mabilis na response capability. Isinasagawa ang malalaking military exercises na may layuning subukan kung paano kikangin ng Pilipinas ang depensa nito sakaling magkaroon ng agarang banta. Kabilang dito ang pagpapalit at pag-upgrade ng command and control systems na nagbibigay ng real-time na impormasyon mula sa himpapawid at dagat. Sa patuloy na pagbabago ng sitwasyon sa rehiyon, mahalaga ang kakayahang makapagreagahan ng mabilis, epektibo, at hindi umaasa sa mabagal na koordinasyon. Kasama rin sa Solo War Deterrence Plan ang mas agresibong pagsubok ng mga bagong armas at kagamitan tulad ng long-range surveillance systems, precision missiles, coastal radars, at anti-ship weaponry. Bilang isang bansang may malawak na maritime zone, kinakailangan ng Pilipinas ang mas modernong sensors at monitoring networks para makita agad ang anumang paglapit o agresibong kilos ng ibang bansa. Dahil limitado ang resources, kailangan ng Pilipinas ng smart warfare, isang paraan ng pagdedepensa na nakabatay sa teknolohiya, hindi lang sa dami. Sa gitna ng patuloy na pag-deploy ng China ng Coast Guard, militia, at iba pang vessel sa mga lugar na inaangkin ng Pilipinas, mas naging kritikal ang konsepto ng distributed defense. Ang pagkalat ng asset sa iba't ibang lokasyon ay pumipigil sa isang kalaban na wasakin ang depensa sa isang iglap. Binibigyang diin dito ang mobility, paggamit ng maliliit ngunit mabilis at modernong barko, mas pinahusay na logistics, at kakayahang maglipat ng tropa sa mga isla ng hindi madaling mabantayan o mapigil. Hindi rin nagpahuli ang modernisasyon ng Philippine Air Force. Ginagamit ang drones, maritime patrol aircraft, at integrated radar networks para makita ang galaw ng kaaway mula sa malayo. Sa panahon ngayon, ang teknolohiya sa pagkuha ng impormasyon ang nagiging pinakamahalagang armas ng isang maliit ngunit matalinong depensa. Kahit mas maliit ang puwersa, kayang palakasin ng Pilipinas ang kapangyarihan nito sa pamamagitan ng detalyado at tuloy-tuloy na intelligence monitoring.
Isa sa pinakamalaking pagpapalakas ng deterrence ng bansa ay ang paglalagay ng coastal defense units na may kakayahang gumamit ng long-range missiles tulad ng BrahMos. Sa ganitong kakayahan, naipapakita ng Pilipinas na hindi magiging madali para sa sinumang bansa ang basta lumapit at magdikta sa teritoryo nito. Ang tunay na asensya ng deterrence ay hindi ang pagpanalo sa isang all-out na labanan, kundi ang pagpaparamdam na ang anumang agresyon ay may kaakibat na mabigat na kapalit. Hindi nangangahulugan ang Solo War Plan na iiwan ng Pilipinas ang alyansa nito sa Estados Unidos at iba pang partners. Sa katunayan, bahagi ito ng pagpapakita sa mundo na ang Pilipinas ay seryoso at may sariling backbone. Sa diplomasya, patuloy pa rin ang paghahanap ng bansa ng mapayapang solusyon. Ngunit malinaw na hindi na nito hahayaan ang mga insidenteng pambabangga, pagharang, paggamit ng laser, at panggigipit sa mga mangingisda at patrol vessels nito. Kasama rin sa pagpapatibay ng depensa ang pag-upgrade ng mga infrastruktura sa strategic locations tulad ng Palawan, Zambales, Cagayan, at Mindoro. Ang mga bagong radar sites, satellite communication hubs, improvised runways, ammunition depots, at rapid deployment bases ay nagbibigay ng mas mabilis at organisadong galaw sa panahon ng tensyon. Ang kombinasyon ng physical infrastructure at technological surveillance ang bumubuo sa bagong backbone ng territorial defense ng bansa. Sa kabuuan, kahit maliit ang Pilipinas kumpara sa China, hindi nangangahulugan na wala itong laban. Ang deterrence ay nakabatay sa pagpapakita na handa at matatag ang bansa, at kaya nitong magdulot ng tinatawag na unacceptable cost sa sinumang susubok kumitil ng soberanya nito. Ang Solo War Deterrence Plan ay hindi paghahanda sa pag-atake, kundi paghahanda para hindi umatake ang kalaban. Ito ay mensahe na ang Pilipinas ay hindi naghahanap ng gulo ngunit handang lumaban para sa karapatan, para sa teritoryo, at para sa kinabukasan nitong malaya at ligtas.